Itinayo ang simbahan noong ika-18 siglo hanggang ika-19, ngunit inabandona taong 2003 at naging haunted sa paglipas ng panahon. Ang simbahan ay takbuhan natin kapag kailangan natin ng tulong. Pero paano kung ang mga naninirahan sa abandonadong simbahan na ito ang humihingi na sa'yo ng tulong? Mga ilang taon na po walang nagsisimbahan doon?
2002 eh, mga 2003, mga ganon.
Mga 20 years na.
2003.
20 years.
21 years na. Ang alam ko, yung kwento sa mga matatanda, yung talagang nag-alaga dyan. Pumupunta dyan yung mga namatay na dito. Nakikita niyo.
Saka marami kasi tinapunan talaga ng patay dito.
Ito naman ang ano yan.
Sa kabila. Ang Eto, itong kabilang kalsada na yan, dyan yung tapunan ng patay dati.
Alin kuya?
Dito?
Okay. Ah, dito?
Ayun ang kwento eh, pati nung nagbabantay dati dito. Dito daw ang tapunan talaga ng patay dati.
Ah, so kaya may mga nagpaparamdam dito, mga entities.
Tapos eh, parang dito pupunta daw, dito nagsisimba.
Ah, okay, okay. Oo. Kasi, kumbaga parang tahimik kasi yung paligid dito eh, no? Pagka,
Simula na abandon na, yun. Tapos parang dyan na nagsisimba yung mga ibang kaluluwang ligaw.
Oo nga, ganun. So, dati nanay, o talagang nakalubog na talaga siya dati pa?
Ganyan talaga na yan.
Ah, okay. Talagang nilubog nila yung simbahan, no?
Kaya nga yung iba akala, lumubog yung simbahan.
Oo nga eh.
Kasi lubog yung pangalan eh.
Hindi siya lumubog, totaling ganyan talaga siya.
Oo, okay.
Nagsishoot sila.
Ano, nag-ano pala, nagche-check pa lang yun bago ang shoot.
Oh, okay.
Kasi parang che-check na yung loob, dalawa lang sila, yung babae kaganina, tapos isang lalaki maputi.
Okay.
Tapos biglang may nag-bell. Kasi nagkakyatan sila kasi natakot sila. Tapos nung hindi, yung dalawa lang yun kasi andito kami nag-shoot nun eh.
Nag-akyatan sila? Oo.
Bigla sila nag dalawa lang silang bumaba.
Oo.
Yung bell, bigla na lang daw tumunog, may nag-bell. Yung parang normal na ganun lang.
Yung pinatunog. Pero wala naman.
Pinatunog lang, pero wala namang tao.
Walang tao.
Okay.
Dalawa lang sila dun eh.
Pero may bell dito.
Wala.
Wala.
Wala yung bell na. Yung kampana ba?
Kampana.
Yung kampana.
Opo. Eh, malakas po yun na eh.
Malakas yun eh. Bell nga lang
Oo.
Malakas yun.
eh.
Eh, di yung kalansing
Parang
Ah, di.
lang.
Ano magkaroon dyan?
Kaya nga <laughs> po eh, no?
eh biglang gumanon. Kaya yun, nagkakatan yung dalawa na yun. Kasi nagtatalon sila dyan, kinalibutan kasi nga daw eh.
Oo.
Biglang nagkaroon, biglang nag-bell daw.
<laughs> Kaya nga.
Eh nagche-check lang sila sa loob.
Grabe, no?
Kasi dito nagsushoot nun eh, tsaka dito sa may hagdan. Wala pa sa loob. Tapos nung nakaraan namang apat naman kami, eh, walang shooting, parang magche-check lang ng ano dito, tsaka nila i-report sa Rated K na dito ang mag, ano, pwesto.
Oo.
Ano, pumunta kami dyan ng mga around 12
12 p.m.
Ng gabi?
12 a.m.
AM, oo.
ng gabi.
Oo.
Tapos eh, chinek kami loob, eh di silip-silip sila. Tapos biglang may bumagsak na tiles, pero wala naman tao tsaka hayop.
Oo.
Doon sa loob mismo, doon sa may likod, nakapasok ba kayo?
Oo. Hindi pa mamaya.
Doon sa loob kasi meron doon parang sa gilid, dalawang, may papasok doon.
May mga tiles. Oo.
May bumagsak na tiles, eh wala naman tao or hayop na magpapabagsak.
<laughs> Creepy na, no?
Biglang, ano, di labasan kami.
Meron kasi talaga dyan.
Tapos eh, ano, paglabas namin biglang uminit sa may gilid na yun, sa may parang dinadaanan doon.
Oo, okay.
Dalawang klase ang ano daw dyan.
Biglang napakainit.
Kaluluwa at saka maligno.
Dito po, ano.
Diyan. Binabahayin na talaga.
Naging sikat siya sa mga ano, sa mga ghost hunter.
Oo, kasi wala nang, ano, abandonado na kasi.
Hindi, at saka itong simbahan na to, kilala to noon.
Okay na eh.
Kahit saang lugar, pag nalaman sinabi na
Pare.
cross na puti, yan ang, ito na yun. Ito lang, cross na puti, oh.
Cross na puti.
Patron ng cross na puti. Ang ano kasi talaga dyan, yung balon.
Anong balon, nanay?
Ay, balot po dyan sa loob.
May balon yan sa likod.
May kwento rin ng balon dyan.
May kwento yan, oh.
Sa likod?
Ang balon dyan, ano, gamot.
Doon sa likod?
Okay.
Pinaniwala ang gamot.
So, may balon sa likod, kuya. Makikita namin yun. O, wala na ngayon.
Pinadlock nila noon yan, pero hindi ko lang alam kung sinira nung nakatira dito.
Nandiyan pa daw yun eh.
Kaya pinadlock.
So, guys, nakita nyo yun? May balon pa lang ano rito. Pwede mong, eh, parang nakakagaling, no?
Yun ang kwento.
Kwento ng mga matatanda. So, di mo rin naman maiaalis kasi simbahan kasi ito eh. Kaya lang naabandonado nga lang. Nandito nga pala tayo sa Norzagaray, Bulacan. Nandito kami parang explore yung lubog na simbahan, yung tinatawag nilang Sunken Church. So, nandito kami para explore yung lugar. May mga bali-balita na rin kasi ng mga entities at mga di maipaliwanag na elemento na nagpaparamdam dito sa mismong simbahan.
So guys, nandito na kami sa loob ng church. So nakakakilabot lang yung kinukwento nung taga dito na dati raw yung kabilang side nung simbahan na to is tapunan ng patay. So ang sabi nila, ang pagkakaintindi ng mga taga rito is yung mga patay na natatapon sa kabila, dito sila naglalagi sa simbahan na to. Unang dating pa lang namin, sobrang ang bigat na sa pakiramdam. Isipin nyo, 21 years old nang abandonado tong church na to. So tara, samahan nyo ako, explore natin to. Titignan natin kung ano yung makikita sa lugar na to. So meron pa siyang rebulto ni Papa Jesus dito. Nandito pa sa mismong gitna ng church. Ito yun guys, so, look nyo. So marami pa raw mga poon dito at mga rebultong naiwan. So nawala na sila. So ang ina-expect namin, ginawa na sila ng mga, alam nyo na <laughs> naman dito sa Pilipinas, di ba? Pagka may mga abandonadong lugar, kinukuha nila ng mga gamit. So yun lang nakakapanghina dito sa bansa natin. So guys, meron daw balon dito na pinaniniwalaan nila na agaling ng mga karamdaman. So yun yung hinahanap namin. Gabi na kami dumating. Sigurado babalik pa kami bukas dito para kumuha o makita yung balon na yun. Ito yung siguro dito nakalagay yung mga dating rebulto ng mga santo. So nakita nyo wala na. So guys, pagdating namin dito, naabutan namin yung rated K na sinushoot din yung simbahan na to. Yung isang babae at yung kasama niya, nagpunta rito sa loob. <clears throat> Ang sabi ng babae, may narinig silang tiles na kumalabog. Sobrang napaka-creepy nun guys. So i-explore natin to at i-testing natin yung mga ghost equipment natin kung may paparamdam sa atin. May mga dala kaming ghost equipment dito para testingin kung may mga entities na mararamdaman. So itong ghost ball, i-replace namin dito. Sa may... Tapos buksan natin EMF natin guys. Nakakatakot dito guys kasi sobrang wala nang katao-tao dito talaga. Yung mga tao sa barangay dito, nagsialisan na lahat. Ken, ikot mo tong EMF. Uy, yun oh. Guys, oh.
Mapalo ako.
Uy, shit man. Nakita nyo?
Eh.
Wait, nakita natin. Dito eh.
Hindi na pala.
Testing natin ilapag.
So guys, testing natin itong sa <clears throat> ghost tube natin.
Di, nag-yellow oh. Nag-yellow. Pumipitik sa tatlo. Pumipitik ng tatlo. Ayun oh, puta.
Ang lakas oh.
Lakas eh.
Pumalo.
Tingin doon. Oo nga ano.
Oh,
Shit, legit shit.
Ano?
<clears throat>
Oo. Lakas. May nakaupo siguro dyan.
Lakas na eh.
May nakaupo. Yan.
Eh, puta, ano parang dumaan bigla ano.
Tayo pumupula.
Guys, nakita niyo yun? So, ang lakas ng palo ng EMF namin.
Kaya natin lagay yung ghost ball. Tangina.
Hindi talaga.
Ayun may box. Dito muna ilagay ghost ball.
Ito yung ghost ball.
Lakas oh. Eh, hindi oh. Ghost ball yun. Yan naman. Nasaan ba? Eh, pumapalo nga oh. Pumapalo ng apat kanina. Ayun, gumagalaw. Ayun, pumapalo ng tatlo guys. Dito lang siya malapit sa amin. Oh,
Lakas dyan, no?
Ayun o.
pumapalo ng...
Ayun o, ayun o, steady o.
So guys, dito sa part na to, hindi inaasahan yung pagpalo ng EMF namin na sobrang lakas.
Ayun, nabubula.
Guys,
Grabe. Grabe.
<laughs> grabe.
Tangina.
Ha?
Lakas na.
Kwento ka na kami.
Pumapalo din.
Ayun.
Guys, oh, bubula mo. Bubula. Oh.
Tigil mo puta. Grabe, kakaiba yun.
Oh, ayun, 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 ayun.
Nakapatong na dito.
Nakapatong na yun. Sige, lagay mo dito. Kunin mo yung camera. Ay,
Ay, gago na. Nakapatong lang ito. Hindi dito. Guys, grabe yung EMF namin. Sobrang ang lakas. Nag-wild talaga siya. So, nagtataka lang kami kasi nakapatong na lang siya. Sobrang ang bigat sa pakiramdam. Sobrang nakakilabot. Guys, hindi nakapatong lang siya.
Pumapalo na naman.
Ano ba ba lima, ano?
Oh, shit, man! Sayang lang to simbahan to guys kasi <clears throat> abandonado na siya. Alam mo yung nasa gitna siya ng kabundukan, ganun. So, nakakatuwa lang na hanggang ngayon, andito pa rin yung structure na to. So, kaya lang, ang nakakalungkot lang, hindi na siya napakinabangan at mga ibang entities na nakikinabang sa kanya.
Saan? Saan? Saan yung
Eh, nagpapalo eh. Lima.
Ito na, punta ito, tingnan mo. Kasi guys, hindi naman siya nag-ano eh. Hindi naman siya pumapalo, wala siya nag.
May siya pumapalo.
Eh, no, lima. Oh, puta.
Oh, lagi tol. Alam mo yung sementeryo, di ba?
Oo.
Ganyan din kalakas pumalo.
Oo, hindi siya tumitigil na pagpalo.
Kasi guys, yung etong EMF namin, guys, tingnan nyo, hindi siya tumitigil. Kasi nasubukan na rin namin to sa isang sementeryo sa San Rafael, Bulacan. So, hindi siya talaga pumapalo. As in, nakawan lang siya. Pero dito, tingnan nyo guys, oh. Na-testing namin to dun sa abandoned cemetery na pinuntahan namin. Ganyan din siya pumalo. So, nagtataka lang kami. So, ang lakas ng entities dito guys, oh.
Oo.
Tiga saan ka?
Hindi daw siya taga rito.
Tiga saan ka? Tiga saan? Alin titignan namin?
Anong titingnan namin?
Alin titignan namin? Oh, guys, oh.
Lumipad.
May palo pa din.
Mapalo.
Oh, min. Oh.
Grabe.
Isipin mo, pare, <clears throat> sa sementeryo, sa San Rafael, hindi talaga siya pumapalo ng ganyan.
Oo, wala.
As in stay lang siya sa one, guys.
Wala.
<clears throat> Na-testing namin to, yung pumapalo lang sa abandoned cemetery, so malakas din yung entities doon. So, ibig sabihin, ang lakas din ng entities dito, guys. Oh.
Oo.
Guys, bigat sa pakiramdam.
Oo.
Alam mo, parang may nakapasan sa'yo, ganun yung pakiramdam dito.
Oo nga. Oo, kanina pa sa akin. Malaki ulo kanina.
Kanina umangat talaga yung pare. Alam mo, yung anit ko, umangat din talaga.
Kanina dito, sa may
Saka dito din.
nakakaawa. Sinong nakakaawa?
Yung
Ay, sino yun?
mapalo siya.
<clears throat>
Gago.
Tingnan daw kaka-record.
Kaka-record. Kahoy. Naririnig niyo ba ako? Saan? Saan ka pupunta?
Yung kinilabutan ako, putang.
Saan?
Uy! Narinig niyo yun, Chol? Sa may bandang labas.
Oh. Ano?
Parang bumulong na naman eh.
Oh.
Oo, gagi.
Dito?
Oo, dun sa 32.
Ito,
So guys, ito na nga yung mga sumunod na nangyari. Halos hindi namin inaasahan to. May naglakad sa likod ni Kurt. Pakinggan yung mabuti. Halos sabay-sabay kami lumingon.
Gumagalaw eh, parang may
Guys, parang may lumalakad.
Hindi talaga meron guys.
Promise.
Hindi, nakikita ko kanina eh. Kumalustos eh.
Hindi, ayun, dito.
Tapos,
At ito pa isang makakatindig balahibo guys. Umilaw mismo yung ghost ball sa harapan namin.
Dito kami
oh, gago!
Ay, putang ina mo.
Gago! Gago! Alam gumagalaw niyan. Alam gumagalaw niyan, ha? Tangina. Ba't umiilaw? Hindi, pre. Walang gumagalaw yun eh.
Baka papunta nga dito eh. Pag ano, pag ano. Kaya naalis ako dun.
Hindi kanina na yung kaluskos. Kanina, lagi narinig ko doon sa labas eh.
Tapos narinig ko dito. Narinig ko dito.
Tapos dito, sumunod nga dito.
Parang
Oh, yung ano nga.
eh, bilang ko nagpupunta dito.
Guys, narinig niyo yun?
Umilaw pa itong ghost ball.
Eh, kung kita naman sa camera, lahat ng kami natin nagdito tayo.
Talagang dito sa likod. Sobrang dilim.
Yung narinig ko yung ulo ko.
Dito na yung galing kasi pag ano eh.
Oo. Hindi,
Tapos yun nga, di ba sinabi ni Kurt dito, ito lang, kumalos, gumano.
kaya nga.
Yun, yun.
Ina.
Ano narinig? Hindi parang kumakalos tapos sumasabay sa boses natin.
Dito, galing dito, galing dito.
Oo. Wala mo.
Ayun o.
Oh.
Oh. Ayun.
I'm watching you guys, sabi.
Sa Behir.
Saan?
Gago yun. Nasaan kayo?
Hindi, nabutan ako. Naglalang generator.
No. Bring it to me. Bring it to me daw guys. So ano yun? Ano guys? Me.
Make what?
Joke. Joke.
Ano to? Demon, gago. Pagan.
Ano yung
Pagan? Satan o pagan? Oh, ayun o.
Dito. Oo. Hindi ko na dito na sabi, ano, sinunog na. Ano to, dito na nangyari.
Oo. Gago, legit yung kaluskos kanina.
Yung kaluskos, malakas.
Oo, dito. Pumasok eh.
Kaya napaalis ko dun eh. May pili ko yung oras. Ito, ito na, gumanon.
Tsaka dito eh. Oo, narinig nga natin lahat. Narinig nga natin lahat eh.
Gumalaw bigla ng gumalaw. Hindi ako galing sa labas.
Ha?
Galing sa labas, tapos pumasok lang dito.
Galing sa labas, pumunta dito. Rinig ko, kaya napaalis ako dito eh.
Milo pa rin.
Oo.
Kaya nga.
Yung paglakas sa gamit din yung balahibo.
Nakakatakot guys. Sana matahimik na rin yung mga kaluluwa dito kung meron man talaga.
Pero simbahan, mga ano.
Hindi, abandonado na kasi ito eh. Kasi kung may mga nagmamanage pa dito at naalagaan na maayos.
Hindi naman siguro mag-iisip.
Kasi hindi natin maiwasan, baka gusto rin magsimba ng mga espiritong hindi makatahimik, di ba guys?
Ayun o! Oh, ayun o! Putang!
Kumaluskus na naman.
Kaya sabihin parang na.
Ano diyan? Dito.
Ha?
Hindi ko promise, dito.
Meron meron nga.
Ayun o!
Oh, ayan! Gago, lakas!
Putang ina! Oh, balahibo ko dito!
Lakas, rinig na. Ang lakas!
Gago.
Video, no video call.
Wala nga kami, wala kayo.
Legit din pala.
Wala
Ha? Yan o. Ngayon kami lumalakad guys, ngayon kami lumalakad sa side na to.
Yung dito, dito yan.
Dito daw, puro dito.
Noong una sa labas kasi pumasok ka kanina eh.
Papasok nga.
Kunin nga natin yun.
Guys, yung pastor, kanina pa talaga may lumalakad.
Eh, parang ganito.
Ano daw?
Ayun!
Ano to? Meron nga, di ba naririnig?
Meron!
Lakas eh. Lakas eh.
Kanina, wala
Hindi ko alam kung narinig, pero narinig. Na-start na eh. Lakas, di mo narinig.
Oh, dito, dito.
Oo, sa labas, sa bahay.
Oo, sa labas nga nakita ko. Ay, narinig ko. Parang lakas sa damo, no?
Guys, kasi dito, pag kami lumakad, maririnig mo yung lumalakad kasi may mga dahon-dahon yung mga tiles nila.
Tsaka tiles. Madali marinig.
So, pag may lumakad, madidinig mo talaga. So, kanina pa may lumalakad guys sa part na yun. So, iniwan namin yung GoPro doon sa gilid. Hindi ko na-expect na ganun yung may experience namin dito guys.
Makasalanan. Sino ang makasalanan? Wala pumesto dito. Mabilis ang wallet.
Nakakatuwa ka to.
Hindi, huwag mo alisin. Nakakatuwa ka naman magpansin. Tingnan ko na tayo.
Testing natin to. At eto na nga guys, habang tumatagal ay lalong bumibigat ang pakiramdam namin. May mga gumagalaw o tumutunog na kasi ng mga bagay-bagay na hindi namin maipaliwanag kung saan nanggagaling. Eh kaming apat lang naman yung nandito.
Uy! Wala.
Oh! Ano ba yun? Ano ba yun? Hindi ko alam. Ano ba? Kasi may ilaw. Ano may ilaw? Ano ba ito? Gago.
Ito nga dito.
Parang may bumato.
Ay,
Ano ba yun? Tangina, saan ba dito? Dito ano? Lakas eh.
Oh, dito sa loob.
Tangina. Tangina, tuloy dyan.
Dito banda, sa amin ni Daddy. Sa amin nga ni Daddy. Dito kami.
Ito, dito ba ako nalaglag?
Gano'n naman nalaglag yan, oh.
Parang nalaglag yung ano, yung flashlight eh.
Flashlight,
Oo, wala ko nalaglag. Hindi yan, lakas eh. Malakas eh.
Guys, narinig niyo yun?
Ano kaya yun? Ano?
Sigurado maririnig din yun. Wala ko sigaw ako dun.
Tangin na. Napaulan ako. Hindi, dahil yung reaction niya ako. Doon sa dalawa nga.
Hindi mo narinig.
Ito ba yun?
Ano tama? Guys, tama na siguro yun. Ayaw na namin
Ina.
Ay, nanginginig na nga ako eh.
makaramdam. Ano, tara na.
Tara na. Baka di tayo benta dito.
Guys, babay muna.
Bye na
Kayo na
Guys,
guys.
magpaparamdam sa amin.
hindi namin ini-expect na ganito pala kalala dito.
Akala ko wala dito eh.
Yung paglagap pa kanina, ngayon lang. Sobrang lakas eh. Hindi namin alam na kung anong bagay yun eh.
Nanginginig pa ako eh.
Eh, ito dalawa biglang tumakbo eh. Tanga, nagulat ako.
Eh, ba yun?
Tol.
Kaya nga, dyan nga eh. Dyan banda eh.
Tara na.
Tara na.
Tangin na. Baka magdasal muna tayo. Baka sumama naman sa atin yun. Tol, dasal muna tayo.
Gabi po kayo sa nabasa ng parate. Kasi yun. Kurt, dasal ka. Lord Jesus, wala po sa lahat. Explore lang po namin para Jesus yung lugar na to. Tara.
Putang tunog na yun. Nanginig pa ako eh. Dito sa atin na, sa likod lang natin eh. Dito yun, malapit na malapit lang.
Parang sinusundan ko eh. Basta ka nakapwesto.
Salamat po.
May mga bagay-bagay talaga tayong hindi kayang ilathala sa mundong ito. Kahit ang siyensya ay hindi maipaliwanag. Dalawang klase lang ang ginagalaw natin sa mundong ito. Mundo ng mga buhay at mundo ng mga patay.
Don't forget to like and subscribe.